Ano po ba ang dahilan po nitong panibagong oilpricehike?
Yun nga po, na makakaranas na naman po tayo ng pagtaas simula bukas ng umaga. Primarily po, una, dahil po dun sa sinasabi nila na tighter ang supply outlook. Ibig sabihin, may kagipitan as far as supply of petroleum products in the world market. Tapos po, ang pangalawang kadahilanan po, related pa rin po sa supply. Nagkaroon po ng disruption yung supply ni Libya dahil sa nakaraang storm or hurricane na tinamaan po yung apat na ano nila, rig. And then lastly po, naging very optimistic po ang presentation ni OPEC na sinasabi niya na tataas ang demand. At saka yung global inventory daw po, yung kabuuan ng stock ng bansa, ng mundo, bumababa daw po. So those are the three main reasons, sir and ma'am, kung bakit po tayo makakaranas bukas ng pagtaas ng presyo ng produkto.